Yan, good morning mga birdkada. Happy 42K followers, no? So, hindi pa rin tapos, pamimigay pa rin natin siya kasi wala pa rin nakakahula sa ring number niya. Marami lang pasaway na hindi tumatapos ng video. Hula agad ng hula, comment agad ng comment. So, ganun ulit mechanics natin, hanggang dalawang hula pa rin mga birdkada, pero babaguhin ko na. Hindi na sa FB kayo magko-comment, no? Doon na kayo sa YouTube account natin magko-comment. I-upload ko yung video nito sa YouTube account at sa Facebook, no? Pero sa Facebook, kailangan yung screenshot nyo ng comment nyo sa YouTube, yun ang i-comment nyo sa Facebook account natin, sa Facebook page, no? So, tigdadalawang hula pa rin. Yan, halimbawa, 1, 2, 3 or 1, 2, 4, no? So, wag nyo na i-comment yung kasi hindi yun yung ring number nito, mga birdkada. Makinig kayo sa akin, hindi yun ang ring number nito. So, ito, papakita ko sa inyo. NHPC Young Bird Banded to ng North Derby Race na mga birdkada. Andre Litar yung lahi ng ibon. Kailangan nyo lang i-share din yung video natin sa Facebook page bago kayo mag-comment ng screenshot na galing sa YouTube, no? I-check ko yan kung followers kayo, subscriber kayo sa YouTube channel, at kung nag-share kayo ng video para maging valid, no? Kung sakaling nag-comment kayo ng tama, i-stalk ko na agad yung profile nyo. Yan, so hindi kayo makakalusot. Kung sakaling tama yung comment nyo, tas mali naman yung inyong mga pinaggagawa, hindi kayo mananalo.